Sa kanya sa inyo eh.
Ay, ganun. Ah, salamat, maraming salamat.
Sinabi niya lang po, kasi ano,
Eh di, kapatid ko po yan.
Ay, kapatid mo.
Eh, palagi po kasi wala sa bahay.
Okay. Mm. So, ano ba nararamdaman mo, madam?
gali, ano po, yung start po, eh, hindi po ako pinapatulog talaga. Tapos hindi, parang hindi po ako
Tapos?
Parang lahat, lahat yata kayo.
nawawala ng iniisip.
Mm.
Parang kahit po antok na antok na ako.
Ang nakikita ko sa'yo, babae, dalawa.
Ano nga po ang sabi po sa akin ng faith healer sa pinagpagamutan ko nung nakaraan lang linggo, ano, madami nga daw po sila.
Oo. Basta dalawa nakikita ko.
Tapos may bantay pa sa bahay.
Yun lang. Sige, yung paa mo dito ilagay. Diretso lang, diretso. Yan, ganyan lang ha. O, tingnan natin na.
Eh, pwede ko pong i-video.
Walang problema, sige. May, galing ka na ng doktor.
Opo, normal naman po yung dugo ko, nagpa-platelet count po ako. Ano po, wala naman din po problema, wala rin po rin niresetang gamot. Wala naman po akong sakit.
Sige, ganito ha. Magtulungan tayo, madam. Kung hindi mo makapasok, ako ng bahala. Kung malaman mo na merong nagkasakit na,
Gusto ko rin, gusto ko rin po ano, yung pati yung nagpakulam kasi nagbayad daw po sila na,
ganun talaga. Isasabay ko lahat. Hindi pwede yung kumulam lang kasi hindi man kukulam yan kung wala nagbayad.
opo, nagbayad sila ng malaki. Opo.
Opo.
Tama?
Tsaka ano po, hindi lang po ako, yung mga kapatid ko, tsaka yung mama ko, tsaka yung asawa ko po.
Sige. Sige. O, tingnan natin dito ha. Sa doktor. Pikit? Pikit. Ah. Wala. Didinan ko. Wala. Engkanto. Mga demonyo nakita ko eh. O, demonyo. Ito naman ang kulam at saka yung gumagawa.
Yeah. Tang ina mo.
Okay. O, ito ha, tiis lang. O, ito ha, tingnan mo muna sir. O, ayan ha.
Ah, papel po, papel, papel, papel.
Papel yan, papel yan o. O. Ayan ha, tingnan mo muna sir ha, para wala kang masabi na, uy, kaya pala nasaktan yung kapatid ko, may pako sa loob eh.
Apa.
Ayan ha.
Apa.
O, ayan o.
Sige.
Okay. Ayan ha.
Apa.
Sir, tingnan mo sa pa, tingnan mo sa pa. Ayan ha.
Wala nakalagay.
Ah. Okay, wala nakalagay. Sator, Arepo, Teneto, Perarotas, kung sinong gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na nakatakot sa eterno.
Sige.
Pasok! Puh! Aalisin mo na lagay mo? Aalisin mo na. Aalisin mo? Aalisin mo. Aalisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan. Ba't ba kinulam mo to? At bakit may nagbayad sa'yo? Ah, bakit? Anong dahilan?
Ewan ko!
Ha?
Hindi ko alam.
Binayaran ka lang. Magkano binayad sa'yo?
Hindi ko alam.
Ay, wag mo ko niloloko. Wag mo ko niloloko. Dalawa nakita ko. Ah, pagalingin mo to, ha? At papatayin kita maya-maya lang. Ha? O, dalawang kamay mula sa ulo. Sumunod sa akin. Pababa. Puh! Sige, sige. Ayan lang, sir, ha? O, ayan, o. Ayan, video mo to para, ayan, o. O, o. Puh! O.
Oh, gagaling na. Pagalingin mo to. Ay. Ako, sa lahat ng ayaw ko, inaano yung mga tao, lalo na dito sa Manila. Nagtatrabaho na maayos to, ah. Ah, pagalingin mo to. Ha? Sige, bilisan, bilisan mo, bilisan mo. At lahat kayo, ha? Mga hayop kayo. Gusto niyo labanan, ha? Ha? Puh!
Hindi ba?
Kaya mo ako? Kaya mo ako?
Hindi ba?
Humingi ng tawad sa Panginoon.
Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako.
Sa dakilang ama?
Ang dakila mo. Patawad po.
Ay, sa babae nito.
Patawarin po ako.
Anong pangalan ng babae nito? Anong pangalan? Patayin kita. Sige, sige pa, kunti na lang. Ay, bilisan mo, bilisan mo. Huwag niyong babalikan to. Sige pa, sige pa. Sa ulo, sa ulo. Puh! Sige pa, sige pa. Umayos kayo rito sa Manila, ha? Umayos kayo. At ang Diyos na ang bahala sa'yo. Kikitiling kita. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Sige pa! Ay. Kunti na lang, kunti na lang nakikita ko. Tanggalin mo lahat ng inilagay mo dyan, ha? Lahat kayo, ha? Puh! Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Tanggalin mo lahat. Sige pa, sige pa. Magtatanda ka ngayon sa akin. Lahat ng inilagay mo dyan, ibabalik ko sa inyong lahat. Kung sino-sino kayo. O, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Kunti na lang. Umayos kayo rito, ha? Umayos kayo, ha? Hmm? Umayos kayo rito, ha? Galit ako sa mga mangkukulam. Sige, kunti na lang. Last na, last na. Patayin na kita, ayop ka. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na puksain ko ang gumagambala sa babae ito. Sa ni Fratris, Akmek, Adal! Pangalan nito?
Maria Faye po.
Kaya, abot po yung ano doon, yung tubig andun po sa kulay blue.
Maria P., balik sa katawan mo. Ate, ate, ate.
Actually, kuya, may ano na kami.